Kung ang Ivisan, hitik sa kasaysayan mula pa noong panahon ng Espanyol,
Yan gahabtay sa ablengan ginadamudaman datsun ud madigat sudli kame.
ang bayan naman ng Tapas, dito pa rin sa Capiz, may natatagong kultura na nag-ugat noong pang panahon ng ating mga ninuno. Ang mga katutubong Panay-Bukidnon na tinatawag ding tumandok o Suludnon. Napanatili ang ilan sa kanilang mga tradisyon at paniniwala magpasa hanggang ngayon. Kilala ang Panay-Bukidnon sa natatangi nilang kultura kung saan ang mga babaeng anak ng dato o ng mayayamang pamilya itinatago at ginagawang prinsesa o kung tawagin nila, binukot. Bagamat hindi na nila naipasa sa mga sumunod na henerasyon ang kulturang ito, marami mga tradisyon ang mga Panay-Bukidnon na kanila pa ring ipinagpapatuloy.
Nang araw na bumisita kami sa Tapas, naabutan namin ang isang kasiyahan. Tawagin nila ay pagtiripon sang pamilya, kung saan ang mga Panay-Bukidnon nagtitipon-tipon para gunitain ang kanilang mayamang kultura. Parte rin ng selebrasyong ito ang pagsasagawa sa kanilang tradisyonal na sayaw na kung tawagin na may binanog. Sayaw ito ng panliligaw na tila hango sa galaw ng lumilipad na ibon.
Nakakapagod siya. Siguro kailangan pag nagsayaw ka ng gano'n kasi tuloy-tuloy eh. Ang gagawin kasi parang pag nilabas tong panyo, aagawin ng mga babae. So para hindi maagaw, kailangan mo bilisan yung ano mo. Pero dapat nasa beat ka pa rin. Yun yung mahirap.
Nagdurong kala gali kunuya sa ibugto.
Bukod sa sayaw, ipasa rin ng mga ninuno nila ang isang paraan ng pagkukwento na tila ba umaawit.
Nga sungilin kuno na mo paglikden nga hindi na mo pagbayaan.
Ganito raw ang paraan ng pagsambit sa epiko na Sugidanon. At ambahan na isa namang awitin sa pagtanggap ng mga bisita.
Ngan ginadamudaman datsun ud madigat.
Bukod sa pagpapatuloy ng kanilang mga katutubong awitin at musika, itinuturo rin sa mga kabataang Panay-Bukidnon ang madetalye at metikulosong paraan nila ng pagbuborda, tawagi panubok.
Sino nagturo sa inyo?
Tiya namin, nanay namin.
Ilang taong ka nun?
Pag edad ko ng 7 tuig, tinuruan na niya ako.
7?
Oo. Ayun ako.
7 years old.
Na ang mga disenyo hinango nila sa mga nakikita nila sa kalikasan.
Mayroon din silang mga pinagmamalaking mga kasuotan ng ilan. Nilalagyan din nila ng panubok. Napanatili rin ng ilang Panay-Bukidnon ang isang paraan ng pag-aalaga sa kanilang katawan, ang paggamit sa balat ng puno ng pipi. Pagkatapos itong dikdikin, ipinapahid na ito sa katawan at ulo.
Oh, <laughs> ang tigas. <laughs> Kuha ang libag nito. Shampoo with conditioner. So, anong gagawin ko? Luluhod lang ako. <laughs> Ah, sige, sipikit ako ha. So, anong matatanggal dito? Kuto, balakubak, pati kuto ha.
Ano?
Para pala akong binukot. Para akong
De, pati ka na, sir. Do shampoo lang, no?
Nawala yung kati ng ulo ko, tsaka yung init ng ulo ko. Parang ang gaang ng pakiramdam.
Tapos kung galingin, pukpukon mong pukpukon.
Parang tingin ko sa lahat ng tao ang gaganda. <laughs> Paano ho ba napapanatili yung kultura ng mga tao rito?
Babalik yung kultura sa pamamagitan ng ALS na kung saan ay dito ako ngayon nagtuturo sa mga out-of-school children, adults and youth. Yung revival o regeneration ng kultura para mapasalin dun sa mga kabataan.
Ang mga katutubong Panay-Bukidnon, hindi lang tradisyonal na sayaw, musika at paraan ng pagtatahi ang napanatili, kundi maging ang maipagmamalaki nilang mga putahe tulad ng binakol.
Ano ibig sabihin ng binakol?
Parang lutuon lang sa kawayan ba.
Oo, niluluto sa kawayan.
Linuluto sa kawayan.
Sa pagluluto ng binakol, una munang ipinapasok ang manok sa loob ng kawayan.
Ang sabi nila dapat yung manok, bata pa, para mas mabilis maluto. Kasi pag matanda na, ano mangyayari? Matigas, saka matagal, no? Tapos maghihiwa ng sibuyas.
Sunod na maglalagay ng luya sa loob ng kawayan.
Ito naman, ano po ito? Ah, labog. Ito yung pampaasim nila. Ayan, tapos ipitpitin yung tanglad. Ayan, tapos ipapasok na. Tapos konting asin. Lalagyan ng gamay na tubig.
Pagkatapos, tatakpan na ang butas ng kawayan gamit ang dahon ng saging. At isasala sa nagbabagang uling. Makalipas ang halos 30 minuto, luto na ang binakol.
Lambot. Di ba pag native, normally matigas? Pero ito malambot siya. Lasang-lasa yung manok. At the same time, nagtaka ako dahil nagkaroon ng parang tubig, eh kaunti lang nilagay doon. Nami!
Ayon sa anthropologist na si Nestor Castro, ang pagpapanatili ng kultura tulad sa kaso ng mga Panay-Bukidnon dapat lang daw nabigyan ng importansya, lalo pat ang mga tradisyong ito sumasalamin sa ating nakaraan bilang mga Pilipino.
Para sa tingin ko sa lahat ng Pilipino, napaka-importante ang pagrespeto sa mga katutubong paniniwala kasi ito ang koneksyon natin sa ating pinanggalingan.